Hello guys, magandang gabi ulit. Uh, ituturo ko ngayon sa inyo kung paano mag-compile ng pictures gamit ang InShot application. Uh, mga guys, ito karaniwang ginagamit natin, ginagamit sa studio, tulad ng may mga kasal. Uh, para mailagay nila sa C D yung uh, pictures, yung photographs, lahat ng photographs ay ang ginagawa ay compile nila, then ilagay sa C D o pwede rin diretso na siya sa C D. Ngayon dito guys, dito natin ilalagay sa cellphone natin. I-compile natin sa cellphone natin gamit ang InShot para uh, maiwasan natin na madaming nakastore sa ating cellphone. Ilalagay na lang natin sa isang compilation dito sa InShot. Ay, ituturo ko sa inyo at eh, ito, ito ganito na. Okay, una guys, dito tayo sa InShot, then new. Labas na yung mga pictures. Dito tayo sa photos, photos kasi photos yung i-compile natin. Ah, hanap lang tayo ng photographs. Kahit ilang photographs, ah, basta kaya ng memory pag uh, uh, download natin. Yan, just uh, photographs, then uh, click OK, then uh, yan, ganun lang kasimple guys, okay na yan. Uh, isip na lang yan, madali lang, napakadali. Ah, okay, ngayon pagkatapos tapos na siya, isave na natin siya. Okay, mili na lang na resolutions. Ah, okay, Lo- downloading. Madali lang to guys, ay konti lang naman mga pictures. Okay, ayan na, one hundred percent na guys. Fully downloaded na siya. Eh, play natin. Ah, okay na. Okay na yan guys. Nandun na yan, nakasave na yan sa ating uh, gallery.
Sa videos. Kita natin to sa videos. Pwede na natin siyang i-delete yung mga pictures na nandoon sa ating
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the
photograph, photos.